Marumi, binabaha at walang maayos na palikuran. Ganito ang sitwasyon ng mga informal settlers sa Palaris, Barangay Poblacion, Lingayen, Pangasinan. Sa loob ng mahigit isang dekada, tiniis manirahan dito ni Grace. Gustuhin man niyang umalis dito at magpatayo ng sariling bahay, kapos naman sila sa buhay.
Ang pinagpakikitaan ko po ay pedicab driver. Pag malakas, 500. Pag mahina, 300. Ganun. Empanada, dinideliver ko sa bayan po yun. Ano lang yun, pamasahe lang yun eh. Tatlong beses isang araw. Bali, 60 pesos lang yung ano niya, pamasahe niya.
Si Jennifer naman, hindi maiwasang mangamba para sa kanyang pamilya, lalo na tuwing tag-ulan.
Makikita niyo po talaga yung mga ano ng tao, yung dumi ng tao, dumi ng hayop. Pag bumabaha po talaga, ma'am, kailangan, ma'am, nakabota ka. Tapos, ma'am, pag hindi po kasya yung bota, ma'am, kailangan naka-plastic hanggang dito, ma'am. Kasi, ma'am, talagang nakakatakot po yung sakit.
Ilan lamang si Grace at Jennifer sa 68 informal settlers sa Palaris. Pero nitong Hulyo, nabigyan sila ng pagkakataong mamuhay ng maayos. Ito'y matapos silang mabiyayaan ng programang pabahay ni Governor Ramon V. Guico III sa Aplaya West Resettlement Project sa Barangay Pangapisan Norte sa bayan din ng Lingayen.
We give priority to giving homes to the homeless. We want to realize the dream of Pangasinan families to have their own home. Alam niyo po, ito po ay isa pong misyon at advokasya na gusto po natin gawin sa buong lalawigan. And we have to assure our informal settlers that our mission and our dream for them is to issue titles for their own homes. Gawin po natin misyon na tulungan ang ating mga kababayan na magkaroon po ng sarili po nilang bahay.
Ang nasabing resettlement site ay may lawak na 2.4 hectares. Sa kasalukuyan, nakapagpatayo na ang pamahalaang panlalawigan ng 218 housing units na ipapamahagi sa mga informal settlers kung saan 115 na rito ang okupado. Ayon kay Alvin Bigay, hepe ng Provincial Human Settlements and Urban Development Authority, pawang mga mahihirap na pamilya ang nakinabang sa mga pabahay.
Lumalabas po sa datos na ang housing need po sa buong lalawigan ng Pangasinan ay umaabot sa 180,000 Yan po yung number ng pamilyang walang disenteng o permanenteng tahanan sa ating lalawigan. And 45,000 of this number ay mga informal settlers. It was found out that mga informal settler families po sila. It was determined na sila po, itong mga pamilyang ito belong to the poor families. Mga indigent families po yung iba dyan.
Ang pabahay naman ay may abot kayang buwanang amortisasyon na 500 pesos at unti-unti itong itataas hanggang maabot ang standard na bayad.
In this case, para po maging abot kaya sa ating mga kapatid na informal settlers, graduated po siya. Ibig sabihin, yung mga first few months, ang babayaran lang po nila is 500 pesos. And then after few months again, aakyat po yan ng 600, 700, hanggang sa maging standard na po yung kanilang rate up to the last year of their payment para hindi po sila mahirapan na bayaran yung kanilang monthly amortization.
Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente sa pabahay na alok ng Pamahalaang Panlalawigan.
Yung mga mahihirap, may pabahay na <laughs> ngayon. Na tulad ng dati doon sa Palaris, ano, binabaha, saka marumi, ganun. Masyadong ano, marumi talaga doon. Maganda yung pinatayuan ko ngayon, wala nang baha. <laughs> Saka maganda dito manira, tahimik.
Buti may ganitong project na ano nila. Kaya kami, nagpapasalamat nga kami doon eh. Kasi napalitan yung bahay namin na ano, kay Ulugan. Maganda na 'to. <laughs> Hindi tulad yung dati.
Kaya po, 100% talaga, ma'am, nagpapasalamat po kami kay Governor Guico. Kasi, ma'am, nagtayo po sila ng ganitong relokasyon para po sa mga mahihirap na taga-Lingayen. Talaga pong sobrang papasalamat po namin kay Governor Guico, ma'am. Na sana po marami pa po silang maipatayong <laughs> ganito.
Mayroon pang 20 informal settlers sa Palaris ang nananatili, pero inaasahang lilipat na rin sila sa resettlement area kapag natapos na ang pagproseso sa kanilang mga papeles. Hindi lang nito alok ang maayos na tahanan para sa mga mahihirap, kundi kapanatagan na rin para sa kanilang pamilya tungo sa mas maayos na buhay. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.